Oh, ito na, mga kaibigan, ha. Ito na po yung pinangangambahan ng iba. At sa hindi mawaring, di ba, turn of events, marami talagang twist and turns dito po sa larangan ng politika. Dahil ito nga pong si Mayor Abby Binay ay nagpakita po, no, ng kanyang imahe kasama po itong Gloria Arroyo diyan po sa lalawigan ng Pampanga, mga kaibigan. Sinasabi ko sa inyo na itong si Gloria, mga kaibigan, very powerful pa rin ito, mga kaibigan, di ba? So, if you are into politics, you should know who's the prowess, di ba? That be. Hindi mo makakailang silent killer pa rin ang Gloria Arroyo. Maasim na maasim pa rin yan. Kung bakit may Bong Revilla at may Lito Lapid sa Senado, mga kaibigan, it's because of Gloria Arroyo. Kung bakit mayroong Sara Duterte, it's because of Gloria Arroyo. So, right now, mga kaibigan, nagpakita nga ito at nagbigay ng suporta o ng ayuda itong Binay diyan po sa lalawigan ng Pampanga, I think sa Floridablanca, kasama si Ginang Arroyo. At mga kaibigan, all I thought is that tatawid si Binay sa Taguig to fight with the Cayetanos, and I think hindi yun ang mangyayari, no? Aakyat ito kasi yung kanyang kapatid na Nancy, eh, I think last term na, di ba? Last term na yung Nancy, and ito ngayon ang laro ng politika kung hindi tayo nagkakamali dito, ah. Yung asawa kasi nung Abby ang lalabang mayor, at I think itong Nancy kasi ay panig doon sa Junjun Binay, no? So, itong Junjun cannot run anymore. Hindi na siya makakatakbo itong Junjun kasi na-disqualified na. Dahil nilabanan nitong Abby. <laughs> Imagine mo, kahit sariling pamilya, kahit sariling kadugo, mga kaibigan, ay nagkakaroon po ng bitak at lamat sa ngalan po ng politika. So, ang nakikita po natin dito, mga kaibigan, ito pong Nancy ang lalaban dito sa asawa nitong Abby Binay, mga kaibigan. Di ba? Magkapatid na naman ulit, magkadugo, magkamag-anak, mga kaibigan, maglalaban sila, mga kaibigan.
Oh. So hindi ko alam kung paanong play ito kasi malayo, malayo pa naman ang politika at itong Abby ay sumali nga po sa NPC. Di ba? National People's Coalition. So, my friends, ito yung mga sinasabi nating hindi natin inaasahan ng mga alliances. Di ba? Later on, mga kaibigan, para sa akin, eh, siyempre, yung ano ni nung tatay ni Abby, ha? Hindi pa rin, blood is thicker than water pa rin yan. Susuporta pa rin yan sa anak. And of course, itong anak, naglalaro. This is how they do it, mga kaibigan. Kaya nga sabi ko noon, naalala nyo, yung sa mga Kakampink, yung sa mga hanay ng oposisyon, if hindi sila nila kayang mag-blend, mga kaibigan, you cannot expect the different result if they cannot blend. Kasi mga kaibigan, again, wala pong libre sa mundo. All comes at a cost. Kaya itong oposisyon na inaasahan natin, malalaglag na naman to, mga kaibigan. Number one, yung makina, hindi natin control. Number two, yung higit sa lahat, yung pera. Di ba? Para ka manalo sa kahit na anong gera, lagi kong sinasabi, you need dinero, pera talaga. Kailangan mo ng pera, mga kaibigan. Ang freedom, eh, hindi yan libreng napapa sa kamay ng kung sino man ang nagnanais na magsulong ng kanyang plataforma. Yan ay ginagastusan. Di ba? So kung tingin mo alanganin ka, eh magiging alanganin ka. Not unless, mga kaibigan, gusto mo lang sumubok kung makakachamba ka. Pero kung gusto mo ng sure win, tingnan mo yung Marcos. Di ba? Eh kung ganyan ang kalaban mo sa politika at gusto mo mag-alatsamba, huwag mong gawin ngayon. Kaya, itong move ni Binay na to, halimbawa, kung ikaw politiko, lalabanan mo halimbawa ang Marcos, huwag mo siya labanan ngayon kasi mapapagod ka lang. Di ba? Kung kontrol nila makina. Pero kung may right time, mga kaibigan, katulad nitong Binay, alam niya na tagilid, kung halimbawa sa tagilid, eh pag dumikit ka sa Gloria, mga kaibigan, may asim yan. So may mga ano yan, siyempre, may mga kabayaran yan sa huli, di ba? May mga hihilingin sa iyo yan. Kapag ipinanalo ka niyan, may mga hihilingin sa iyo yan na kailangan mong pagbigyan. Ganon yun. So, itong Bong Revilla, itong Lito Lapid, pagka ikapapahamak ni GMA, mga kaibigan, didepensa itong Bong, didepensa itong Lito. Ha?
And sila ang gagalaw sa Senate. So kung meron kang Abby, didepensa ngayon yan. Meron kang mapapasunod. It's a numbers game. Politics is a numbers game. So, the more na marami kang mapapasunod sa boto mo, the more na mag impact ang boses mo. That is why, mga kaibigan, importante para sa mga political prowess na ito, yung kanilang imperyo na tinatawag na partido. Diba? Eh ako, pabor sana ako na labanan niya ang Cayetano, mga kaibigan. However, this is one way of fighting the Cayetanos too. Kasi nga, mga kaibigan, ang Cayetano at Arroyo, eh merong history yan ng ano, may history ang dalawa na yan. Diba? And hindi natatanggapin ng Arroyo ang mga Cayetano. Kasi nga, balimbing nga si Alan, di ba? I know for the fact and for sure na hindi na magpapabalimbing o ika nga, hindi magpapabaliktad itong Arroyo sa Cayetano. Kasi history na ng Cayetano yan eh. Na siniraan niya ang Arroyo, kaya hindi na yan basta-basta. So, by accepting Abby Binay, malaking laban ni, di ba? May magagamit si Arroyo na pantapat sa Cayetano. Yan ngayon, mga kaibigan. Oh, tatanungin lang natin dito pagdating na ng aktwal na botohan, oh, who wants to be a millionaire? Di ba? Yun na yung tanong dyan. Sino ngayon ang gustong maging milyonaryo? Kaya kita nyo to, mga kaibigan, ha? Nasabi ko sa inyo, meron po tayong mga ano dito, mga kasama na iniisip nila, parang pangit ng mga suggestion natin pagdating dito sa opposition. Pero, you know what? Masaya dapat tayo kasi tahimik si Leni. Hindi siya mapapahamak, mapapagod. Hindi. Di ba? Kasi alam naman natin na kutob na natin na in our opinion na hindi atin ang makina. And wala tayong magawa. We cannot do something about it. Meron namang nananawagan niya para ipaglaban na baguhin ang sistema ng halalan, pero wala naman pong kumikilos. Parehas lang din. Wala naman pong nabago. Di ba? So anong gagawin natin ngayon? Maghihintay tayo ngayon, mga kaibigan, ng himala, di ba? Himala ang hinihintay natin, mga kaibigan, para mangyari na ika nga ay maisaayos natin tong ating bansa.
Kaya yung sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, later, sooner, mga kaibigan, hindi natin sigurado itong mga Marcos at itong puwersa ng Duterte. Kasi, mga kaibigan, marami pong hayok. Ang politika sa Pilipinas ay parang gubat. Marami pong sasakmal sa'yo. Di ba? So, you need to play it well, you need to play it carefully. Kung ikaw magiging politiko ka sa bansang to, kailangan, mga kaibigan, ma-maximize mo ang lahat ng resources na meron ka. Again, most and every politicians know that politics is a numbers game, an addition. Ha? So, malaking bagay sa puwersa ni Gloria ito at malaking bagay ito sa puwersa ni Abby. Di ba? Kaya, yun yung sinasabi ko, mga kaibigan, na dapat pag-aralan ng mga tao. Oo. Anyway, si Abby Binay, mga kaibigan, eh, ayoko man na sabihin, pero gusto ko sana siya na matawid siya sa Taguig. Mapunta sana siya sa Taguig. Pero since na ganito na yung labanan, hindi naman natin alam kung ano yung prinsipyo nito dahil yung anak ni Kris Aquino ay inampon niya. Kita mo, mga kaibigan, napakagaling ng mga moves ni Abby, di ba? Oo. So, yun yung sinasabi ko na later sooner, hindi natin alam kung anong nasa isip nitong Abby. Sa ngayon, ang iniisip niya, mga kaibigan, for me, the way I see it, iniisip niya muna kung paano manalo. At yun ang wala sa supporters, ang hindi maintindihan ng ibang supporters ng hanay nitong oposisyon o nung mas kilala nating tinatawag na Kakampinks. Marunong mag-blend. Unlike sa ating mga taga-oposisyon, hindi kayang mag-blend. Lalo na Gloria, nako. Di ba? So anyways, kapag nag-blend naman si Leni sa puwersa ng Marcos o Duterte, mahuhusgahan naman siya ng sarili niya supporters sa Kakampink. So hindi talaga siya pwede o hindi match yung kanyang yung pamamaraan na yun kung sakaling yun man ang makikita niyang paraan na pwede niya ring magamit. So hindi siya pwedeng mag-blend sa Arroyo, sa Duterte, sa Marcos. Kaya ganyan talaga lang, di ba? And sana ang pwede lang magawa is yung electoral reform. Yun lang ang pwedeng maiambag ng ibang mga kababayan natin, lalo na yung mga nagmamalasakit dyan sa COMELEC, kung sino man ang halimbawa may IT man na pwedeng gawin ito ng tama, eh makonsensya. Di ba? Kasi mga kaibigan, Bayan po nating Republika ng Pilipinas ang magdurusa at hindi lang po ang iilang pamilya. Anyways, magkakaiba po tayo ng mga pananaw, kuro-kuro at opinion. Ano man po ang inyong saloobin ukol sa paksang ito, please comment down below. Ha? And thank you for liking this video and sharing this to your friends across social media. At syempre, kung hindi pa kayo napag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe kung nais nyo pa maging updated sa mga itong uri palagi ng talakayan.